Ah, bibili ako ng ano, ng lugaw guys. Nagutom ako guys eh. Ayan guys oh. Tapos sa menu guys. Ayan guys. Eh. Pabili po ako lugaw. Apo.
Oh no!
Ano po? Yung balot po.
Nag-vlog ka, no? Ay, nag-vlog ka?
Paano masabi?
Reels ka ba? Anong pangalan mo sa Reels?
Okay.
Ay, sa ano? Facebook?
Sa YouTube po ako. YouTube.
Ah, YouTube ka?
My life be like.
Ay,
Bruh.
Baka isa.
What the dog doing?
Ngayon guys, bumili ako ng lugaw kasi nagutom ako eh. Ayan.
Di ba, hindi pa, ano, hindi pa, hindi pa ka, ano, sa, sa
Ang angas mo ah.
Oo, oh, iba.
Sweldo ka na? Sweldo ka na?
Malapit na.
Hihingian din ba kayo ng ano? I D, I D?
Nagsipilyo ka ha?
Oo, pagka ano na, yung
Dilaw na ipin mo.
Ano, ano, ano mo na, monetize mo na? Ah, walang monetize sa ano?
Hey dog, you get some ice cream?
pero malapit mga ano lang, four thousand four thousand na lang kailangan.
On his spoonful.
Magkano?
four thousand four thousand.
Ah,
Ginagawa mo. Ginagawa mo.
ah.
Sa akin,
Dapat kasi naka ten thousand ata kayo.
ah, mahigit na ako.
Ah.
Baboy. Saka itlog. May itlog ng manok. Ah,
Sana all.
yun, ano? Okay, salamat.
Thank you po, mami. Ayan, nakabili na ako ng lugaw. Ayan. Salamat po. Ayan, kala ma'am. Ayan po. Ayan, ayan po.
Bye!
Oh Thank you po. Mm, guys. Paano na ako guys, pauwi na ako. Ayun, nakabili na ako ng lugaw. Ayan. Medyo mainit-init pa guys. Guys. Ayan. Thank you for watching guys and God bless you all.